Morning guys. Magandang isang magandang magandang umaga po pala sa inyo lahat. Ngayon po ay magbe-blender muna tayo ng ating pandiet ano, bago tayo magsimula magtrabaho. Ito po ang ating celery at ito po ang ating pinya, no? Kaso lang kalahati lang gagamitin natin dyan para dito sa ating celery, katumbas ng kalahating pinya sa sel, dalawang, da, dalawang piraso celery. Yan po yung aking apong maganda. Ito po yung aking apong pogi. Ito na po. Let's go na po. Dito natin ilagay. Ayan, kita nyo naman. Ayan. Yung iba po niyan ay papapakin lang namin. Ayan po yung ating magiging almusal. Ayan, tama na yan na po. Tama na yan. Ito naman po, salin natin ang celery. Ayan, nakita nyo naman.
Ayaw maniwala eh.
Maganda po ito sa sa kalusugan, sa ating kidney.
Kalusugan. Salamin.
Ayan, salang natin sa blender.
Ini makapili.
Ayan, salang po natin yan. Tusok mo yan na po.
Bago salamin.
Ayan, ang galing ng aking apo. Op, saksak mo yung ano. Ako na lang kaya. Ako na po. Ako na, ako na, ako na. Makuryente ka.
Di abot na mo.
Oh, sige. Di, diin mo. Di. Makabukas. Oh, sige, saksak mo. Diin mo. Ayan. Ngayon, bubuksan na natin siya. Ito muna. Hawakan mo ito po. Diinan mo. Dito na tayo sa... Ayan na po. Uh, bali, biniblender na po natin ang ating pinya at ang ating celery, no? Ito po ay napakaganda sa ating kalusugan, lalong-lalo na po sa ating kidney, ano? Panlinis po yan ng kidney. Tandaan nyo po lagi kapag ka kayo ay wala pang almusal, yan po ayan ang almusal ninyo. Dahil napakaganda po yan sa kidney. Lal, lal, sasamahan nyo pa po ng dalawang kutsarang honey. Ayan. Mamaya. Mamaya po ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya inumin. Pwede po siyang gawin lang natin na juice. Pwede naman natin siyang papakin lang. Higupigupin pa konti-konti. Pwede rin naman biglaan na. Ayan po ang may dudulot niyan. Maganda po sa kidney yan. Panlinis ng ating kidney. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming po salamat sa mga sumusubaybay at sumusuporta. Bye-bye!